Bumalik ako. Welcome back sa akin. Isang malakas na sigawan naman dyan! Binalikan ko kayo. Grabe. Okay. Sino dito yung mga
Mainit pa ring pinag-uusapan ang singitan at pambabastos issue sa pagitan nina Francine Diaz at bandang Orange and Lemons. Maraming mga tagahanga ni Francine ang nagpahayag ng pagkadismaya sa inasal ng banda sa dalaga. Ang grupo umano ang siyang bumastos kay Francine at hindi ang kabaliktaran na sinabi ng bokalista ng grupo. Pero sa lumabas na video ng Ulap Design Studio ay makikita ang kaganapan backstage. Makikita na nagpang-abot pa si Francine at ang mga member ng Orange and Lemons. Dahil sa videong ito ay nagkaroon ng insights kung ano nga ba ang totoong nangyari at kung sino ang may kasalanan, at ang verdict ay parehong walang kasalanan si Francine at ang banda. Ang may kasalanan ay walang iba kundi ang organizer ng event. Makikita kasi sa nasabing backstage video na parehong lumabas at naghahanda sina Francine at ang banda. Sa pagkakaalam ng bawat kampo ay cue o susunod na sila para sumalang sa stage. Pero sa mga kumalat online na mga larawan ng program sa nasabing event ay makikita talagang panghuli dapat si Francine Diaz na mag-perform. Mauuna talaga ang performance ng Orange and Lemons dahil pang finale talaga ng event ang paglabas ni Francine. Matagal umano kasing nag-umpisa ang event at tila nahiya umano ang mga organizers ng event kay Francine dahil alas siyete pa lamang ay naroon na ito sa event at matagal-tagal ring naghintay. Samantalang ang Orange and Lemons ay late dumating bandang alas onse na. Nakiusap din daw ang manager ni Francine sa mga organizers na paunahin na lamang siya dahil five minutes lang naman daw ang performance ng dalaga. Kaya naman napagdesisyonan ng organizers na paunahin na lamang si Francine. Kaya tinawag ng host si Francine kahit nakapasok na at naghahanda ang banda sa oras na iyon, na siya namang ikinabigla ng banda ang pagpasok ni Francine. Dahil buong akala nila ay sila muna ang magpe-perform, kaya naman pakiramdam nila ay sinapawan at inagawan sila ng spotlight ng aktres. Hindi naman nagustuhan ng mga fans ni Francine ang pambabastos ng gitarista ng banda sa performance ni Francine dahil kahit kumakanta na si Francine ay patuloy pa rin ang pagkalabit nito sa kanyang gitara. Samantala, matapos makatanggap ng pambabatikos si Francine, nagsalita na rin ang ina nito na si Missus Merdick Diaz at ipinaliwanag ang buong pangyayari sa venue. Ayon kay Missus Diaz, sila umano ang nabastos sa pangyayari. Ang lumalabas, hindi sang-ayon si Merdick na mag-perform ang kanyang anak ng two A M.
Sana po pakitanong niyo po sa babaeng kasama niyo po na pula ang buhok na kinausap namin siya ng maayos at binastos niya kami. Bago po niyo sabihin ang salitang respeto at sino po ang naging walang karespe-respeto sa ginawa ninyo. Yung kasama niyo po na pula ang buhok ang nagkagulo sa banda niyo. Yung kasama niyo po na mapula ang buhok ang nakakagulo sa banda niyo. At sana sa pag-organize ng event, April thirty ang event, hindi May one. Yung mag-perform anak ko ng two A M, tama po ba yan? Hindi pwede basta na lang ako manahimik at sa mga walang alam sa mga nangyayari, kung wala kayong magandang masasabi, wag na rin po kayong makigulo. Kung gusto niyo malaman ang totoo, kayo kumausap dun sa kasama nila na babaeng pula ang buhok, kung paano niya kami binastos ng manager namin. Siya ang dapat magpaliwanag sa ginawa nila sa anak ko. Maraming salamat po sa lahat ng mga taong nakakaunawa at hindi nakakaunawa sa mga nangyari. Maging mabait lang po tayo sa lahat. Gusto lang magpasaya ng anak ko at naimbitahan lang, hindi po para bastusin sa event. At sa O N L, pakikausap niyo po sana yung kasama niyo na pula ang buhok, na maging maayos, makitungo sa kapwa. Maraming salamat.